Bukas na ang kaarawan ni Pangulong Bongbong Marcos at may maagang birthday wish siya. Pero hindi para sa kanya, kundi para sa mga magsasaka. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
Maging maayos na ang agrikultura at malaman na natin kung ano ba talaga ang weather, wet season ba o dry season, para naman matulungan natin yung mga farmer natin.
Yan daw ang hiling ni Pangulong Bongbong Marcos para sa kanyang kaarawan bukas, Setyembre 13. Ngayong buwan, nagpatupad ng price cap sa bigas ang Malacanang kasunod ng pagsirit ng presyo ng bigas sa merkado. Tumanggi naman si PBBM na sagutin kung hanggang kailan ito ipatutupad.
Alam niyo, pag may sinabi akong sagot dyan, yung presyo susunod yan. Lahat yan, sasabihin ko, pag sinabi ko na whatever, mag-a-adjust lahat. Kaya hindi magiging effective yung price cap. So, tignan na lang natin kung paano ang takbo.
Nangako naman ng Pangulo na magpapatuloy sila sa pagbibigay ng tulong sa mga retailer na apektado ng price cap. Simula noong Sabado, nasa 474 rice retailers na ang nabigyan ng tigla 15,000 pisong livelihood assistance ng DSWD. Samantala, dinaluhan din ngayong araw ng Pangulo ang presentasyon ng Implementing Rules and Regulation o IRR ng Republic Act 11953 o New Agrarian Emancipation Act na bubura sa utang ng mahigit 600,000 magsasaka. Lumagda rin siya sa bagong executive order na mag-e-extend sa moratorium sa pagbabayad ng utang agraryo ng higit 129,000 pang agrarian reform beneficiaries.
Hindi sila nasama dun sa condonation. Kaya ang ginawa na, dahil nandoon sila pagkatapos ng expiration ng may cut-off date para doon sa moratorium, hindi na nila naihabol bago dumating itong IRR, kaya nasa gitna sila. Sila ang matutulungan doon sa extension ng moratorium ng EO number 4.
Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.